Welcome to Henry Ka Engie T V. Ayan po, ah, good morning. Ah, ngayon po ay nandito ako sa school. Ah, natapos na po kaming magbaklas sa office. Ah, kasi po gagawin yung office, ah, gagawin po yung flooring niya. Kaya po, ayun, ah, iniwanan ko na po si Jeremy doon. Ah, pinabaklas niya ngayon yung binil. Ah, konti lang po yung binil sa loob ng office. Ako lang po itutuloy yung ginagawa ko dito sa pagpipintura ng mga paso. Ayan po, medyo konti lang yung aking pintura. Halos sa kalahati na lang. Na dinagdagan ko lang po ito ng tubig para dumami. Eh, medyo marami pa rin po yung aking uh, pipinturahan na paso. Ayan po. Lahat ng po ang paso ang pipinturahan ko. Yung mga plastic po, hindi ko na pipinturahan yun. Para po kumasi ang aking pintura. Kasi po, uh, kapag uh, kinulang pa ako, bibili pa uli ako ng bago. Kaya po, pipilitin ko na lang po sa mga paso. Ayan po. Malaki po kasi natitira. Ayan po. Yung po mga halaman na yan, eh, mabubuhay pa naman po yan. Kaso nga lang, eh, matatagalan po yan. Kailangan po dyan ng pag-aalaga talaga. Kasi nga po, napabayaan itong mga halaman na to. Naiwanan po ito sa initan. Ayan po, ay tutuloy ko na po yung ginagawa ko pagpipintura. <clears throat> Ayan po ang ginagawa ko nga pala. Eh, ano po muna. Binabrush ko po muna. Binabrush ko po muna para matanggal yung mga buha-buhangin, mga alikabok. Para, para kuminis po ng konti. After po niyan, punasan ko po. Punasan ko po po mabuti para matanggal yung alikabok. Para kumapit po yung pintura. Saka pa lang po siya papahiran ng pintura ngayon. Ayan, ganyan po. Ayan. Ganyan. Ito po ay Spanish Red. Kaya po pagka napahiran siya, gumaganda, nagiging bago. Ah, pagyari po nito, ah, ilang oras lang po, eh, tuyo na. Mabilis po matuyo ito. Ayan, nalaglag. Sandali lang po ito tuyo. Uy, nalaglag. Mabilis po siyang matuyo. Ayan. Yung iba po, na-replant ko na, naayos ko na ron. <clears throat> Ang problema na lang eh yung ano, mm, ayusin po mabuti. Tapos yung mga bata may likot. Yan. Buwan na rin na isa. Ibabaw na lang pipinturahan ko.
Ito na, yan naman ako isa. <clears throat> Tapos ito pa, may maliit. Madali lang po ito, maliit na to, saglit lang. Oh. Ayan, oh, saglit lang. Ayan, oh. Ayan. Parang bago ulit. Baka po kasi kukulay pintura ko na to kasi isang litro lang po yung binili ko. Eh medyo mahal din po. Ah, one hundred ninety po ang bili ko. one hundred ninety po sa isang litro. Kaya medyo malaki din po. Yan, mabilis lang po. Tapos na naman yung isa. Dito tayo sa malalaki naman. Ang mahirap pong pinturahan, ito may mga halaman na. Lagay mo natin. Muna, ito palang bilog. Ito pang bilog na po, paso pala. Unahin ko na po ito. Bilog na paso. Pupunasan ko lang po ito. Medyo makinis naman. Bilis lang. Ito, sayang ito. Naka. Yan. Oh, bilis lang. Tapos na po isa. <clears throat> Ito pa. Isa pa. Wala po kasi stand ng cellphone ko kaya yan. Hindi po nadala yung stand ng cellphone. Kaya yan, ito, nakapatong lang po yan sa paso. Mababa pa yung napapatungan ko dapat pala mataas. Nakakita na dito. Okay.
Pagka po kasi hindi binras, hindi maganda. Kaya obligado pong binabras para maganda ng konti. Magandang tingnan. Yung bago naman po ito. Yan. Five. Mm-hmm. Po nakita nyo, bumabago. Nagiging brand new pag napipinturahan. Kaso wala po, medyo mahal din yung pang, mahal din yung pintura. Dahil one hundred ninety pesos po sa isang litro. Pero marami naman po nalalagyan. Marami na po ako na pinturahan. Hinahaluan ko lang po ng tubig. Inaano ko na lang para <clears throat> dumami. Kasi po kung pupuruhin ko yan, eh masyado pong maraming pintura ang uubusin. Ganyan lang. Ano ko na lang, yung ginawa ko na lang po ng paraan para makarami kong pipinturahan. Yan. Pero sigurado pong kulang yung pintura ko. Kaya bibili pa rin po ako ng panibagong one hundred ninety pesos. Kung pipinturahan po lahat yung paso dito sa school, ay napakarami po nito. Baka po may libong piraso yung paso dito sa school, baka hindi lang po. Napakarami. Oh! Ano yan? Pera? Eh, hindi sa akin na, ma'am. Kasi ala akong pera eh. Ala akong pera, ma'am eh. May maghahanap naman siguro niyan. Mga bata nagja-jogging kanina eh. Si Ma'am Beth kaya?
Diyan ko lang po napulot eh.
Ay, sige, hawakan ko muna, ma'am. Pero kasi ako wala akong pera, wala akong malalaglag na pera.
Hmm.
Baka kasi ang pumunta dito sa akin kayo ng maga, si Ma'am Beth. <clears throat> Nanghingi sa akin ng tali at saka yung mga bata nagja-jogging. Pero mas malamang kay Ma'am Beth. Andiyan pa si Ma'am Beth.
Ah, sa gym po.
Ay, punta ako si Ma'am Beth.
Tapos ano, tatanong ko lang po yung papel niya, Kuya Engie. Kung kung oh, pwede na, mapirmahan na po ba?
Eh, okay na. Ay, nakabidyo pala ako. Ayan po, ah, pahinga po muna. Oras po muna tanghalian. Eh, ako lang po mag-isa sa school. Ah, si Missus po wala dito. Nasa bahay po siya. Hindi na po ako umuwi. Mainit po kasi. Ah, kain po muna. Ang ulam ko po ay ito, sa sardinas, ligo, ah, sibuyas, sa kamatis. Yan lang po. Okay na po yan. Saka po ito yung kanin. Yan po yung kakainin ko ngayong tanghalian dito sa school. Ayan po. At ihihiwain ko lang po yung kamatis sa sibuyas. May dala po akong kutsilyo. Nandito po ako ngayon sa forest. Ayan.
Medyo malamig po kasi dito kasi nga po maraming puno dito. Ayan po. Ayan po, medyo may usok lang kasi nga po sinindihan ko dito yung ginikan. Yung ginikan na natira. May kasama mga dahon na sinindihan ko po yan. Yan po, at hihiwain ko po muna yung kamatis. Po, hiwain ko lang po yung kamatis sa sibuyas. Okay na po ang tanghalian yun, tsaka ligo. Ligo sardines, masarap na po yan. Ano, isang araw po po dala yan. Ah, igigisa ko po sana. Eh, kaso nga lang, marami po akong ginagawa. Kaya po ayan, hindi ko siya naigisa. Ngayon ko lang po ulamin. Iulamin ko na lang po ng ganito. Masarap naman po yan kahit ganyan lang. Po, ang bilis ng motor sa harapan. Mga kaskasero. Yan. Pati po sibuyas, iiwain ko po na maliliit. Kaya ko po sabi niya, ayoko po na may suka. Masarap po sa akin may suka at saka sili. Kaso nga lang eh, ano po yun. Bawal po sa akin yung sili. Yan. Po ito. Sardinas na masarap. Okay po yan. Taktak. Po yung masarap dyan. Yung tinataktak na yun, yung po yung masarap. Pwede na po kumain na mainit. Ah, dito nga po pala kumain ng maghang kanina. Yan. Kain po tayo. Yan, medyo kasi camera. Hindi ako nagdamit. Ayaw. Kain na po ako. Kain na po tayo. Mm. Yan. Mm. Sarap.
Puro sardinas. Kaya po ang ulam ko, adobong manok. Ngayon po, ito na lang, sardinas. Masarap po. Yan, medyo maanghang naman po ulit, ano. Medyo maanghang naman po pala. Ako, may chili added na kasi. Yan. May chili pala. Pala, sarap na rin. Mm. Mm. Sarap. Ito eh. Hindi pwede. Mm. Apo. Yan pa tayo. Mm. Sarap.